Nakabidyo ka. Nakabidyo ka. Napakaganda talaga dito at napaka-presko. Kaso parang maulan na at nagapatak-patak na. Mag-iiwan ulit tayo dito. So alams na sa mga nag-iensayo dyan ng Baliis ay good luck sa inyo at sana makita nyo ng maayos. At yun, magamit nyo din.
At iyon, what's up mga idolo, panibagong araw na naman at eto na naman tayo. Ayan, at magbibilad na naman tayo sa araw at napakaganda naman dito ay di nila man din yan sa Barangay Masiga. At tapat lamang din yan ng airport din sa Gasan. At ayun, maya maya pa ay naglipat agad tayo man din ng venue at nandito na tayo sa Kawit. Ayan na nga, nakita mo naman talagang kargado tayo ngayong araw. At ayun, ang ruta natin ay dun laang naman kita mapunta sa Baliis man din. Nakadaan tayo Bunganay. Shoutout sa mga taga Bunganay natin yan. Back riders yun, napakaangas. At ayan na, tamang takbong trenta y dos lang at nandito na nga tayo sa Amingon. Ay, napakabilis naman ng transition at kita mo naman yun, may dumaan pang naga pick up ng bulaw. Aba, eh, pimbaho. Pero ayun na, tuloy ang ride na hindi na nga kita agad di man din naman sa may balar. Aba, o anong ginhawa ni Red sa may ten-year-old cafe. Aw, hindi na tayo sa ihatog. Ay, kita mo naman anong angas ba naman talaga. Ay, yung view, oh, maangas din yung ating camera. Aba, sana all. At ayan na nga, ni focus tayo sa goal at tamang tirada na tayo dyan at tayo malayo-layo pa. At bumitaw nga pala tayo dito sa bahay ng nasa eight thirty na mahigit. Parang mag-alas nuwebe na ata iyon. Ay, kita mo naman sa G T one six eighty wala tayong abilhin. Ay, tara tuloy, sabi ni Putoy. At maya-maya pa man din, nakarating agad kita din sa Barangay Moral yun. Ay, papasok na agad kita ng buwak. Ay, kabilisan man din. Ay, sabi ko, syempre, bago tayo pumunta sa ating apuntahan, ay huwag natin kalimutan dumaan muna dito sa simbahan. Ayan na, hindi nagkambyo. Ayun, hirap mag-ahon. At ayan, napakaangas talagang preserve na preserve itong simbahan na itong mga idolo. At napakaganda pa rin talagang balik-balikan.
At ayan, pasok lang tayo saglit at iyon. Humingi tayo ng guidance kay Lord. Yan, sa mga rides natin at karera, huwag natin kalimutan si God. At pagkatapos nun ay syempre balik na tayo dun sa ating ruta. At ayan na nga, din na ako dumiretso ay sa tampos din sa palusong baga naman. Ay, ano yun na? Kirin naman dit napakaganda ni rin tulay dini. Oh, kita mo naman yung tulay dun sa tabi. Ay, kita mo naman, eh, dini kita mapunta sa may parte dini ay, oh, kita mo naman, aw, napakaganda talaga ng views dini. Ah, ah. Kitang-kita mong green na green ang mga puno at talaga naman bakbakin na natin habang maaga-aga pa. At nako, ay medyo nakirot na yung init. Ay, kala ko baga na may lagi ako dini sa Pabinabista, hindi naman kita sa pailayan ng buwak. At iri na nga yung unang ahon na ating natanggap at maya maya pa yun siya nakita mo at inagaw naman ng tricycle yung lane ko. Ay, awa na laang kung sino ang may mali at sinalubong ako. Abaw naman kung sino man ay shoutout na lang sa iyo, Chong. Ay, ingat-ingat din po sa sunod. At idilaan talaga ang kagandahan kapag probinsya. Ay talagang berde-berde ba naman ang paligid. Ah, ay, bihira ka makakita ng kalbong kalsada. Pag napunta ka din yun, tanda mo na yung gulong na yun, nandun ka na agad sa parting buton. Ay, kita mo naman nandun na kita sa tulay. Ay, napakaganda naman ba naman nung view din. Ay, ay, kahit magpicture-picture kaya nung ginhawa na. Ay, sabi ko, hala, tuloy at kita medyo malayo pa. Ay, hindi pa nga kita naahon. At andi na nga kita sa may parting pa agumay-mayan. Abaw, ay sino kaya nakatanda ng mga karera din? Eh, talaga namang na, ah, ay, puspusan, ubos man din naman iring ahon na eri. Ah, sabi ko, tuloy kita. At sa kakapadya ko man din ay, oh, kita mo, medyo malapit na kita. Ay, ala, ilang liko na lang iri. Ay hala, ay aryahe ng aryahe, sipae ng sipae. At sabi ko ay nandun na kita sa ilayo, wala nang urungan ito. At ayan, may, may pamandin na yun na nga, nit nakita na natin yung Panama. Ay iri na yung tulay. At sinyalis na malapit na kita. At yan na nga ni, tinuro ko na kung saan kita mapunta. Doon laang man din yun, yun sa ibabaw na yun. Ay sabi ko, may, may at magkarga muna kita kahit kaunti. At iyon, pagliko man din ay siya na. At simula na din man din naman. At nag-aahon na nga ni kita dyan. Ay kung sa, ah, sabihin ko sa inyo ay may nakita ba ako dyan na chinilas. Yung nakita nyo kanina doon sa intro pa lang. Basta nandun mamaya kwento ko na lang sa inyo. Yun. Ay sabay ahon natin nga nin diretso. Ay, nang ginhawa ba di naman di ka makita ng mga rambutan, lansones. Ay, di sa ilaya lang man din. At ayun na, pagliko ko man din ay yan na ang simula nung daing ahon ni Re. Ah, ah, nung umay.
Yay!
Ay talagang mapapakanganga ka na laang man di sa ahon. Aba, pero wala yan, ensayo yan ay. Tingin naman makurbada ka lang kaunti at ahon na naman. Ay kaigilaan at ngayon ay hindi na masyadong laglag yung mga bato sa gilid. At ayan na nga, nalinis na rin at yan na. Tamang naayos na rin yung mga kalsada at yan na, halhal na. Ah, ano naman ang kunat ng ahon na rin, kaya anong ginhawa ng ensayo din. Abaw ay may karera pa naman din sa November. Ah, November baga nga, ano, katapusan ng October, basta siya na yun. Ay, kita mo naman talaga bakbak tayo ng bakbak din ay wala tayong magagawa ay ginusto natin itong ruta na to kaya tatapusin natin.
Nakabidyo ka. Nakabidyo ka.
At talaga pati yung aso ay gusto pa akong kagatin. Buti lang si Brownie napakabait doon sa gilid-gilid. At ayan na nga nit, ahon na naman. Ah, ah. Ay sus, talaga naman walang katapusang ahon ito. At ayan na nga ni, syempre hindi rin kita magatapos ng pagsipa para naman tayo mabilis-bilis. At nako, iri na naman, nagaberde-berde. Anong ganda ba yan naman tingnan at nakaka-relax ng mata. Ay di nila ang bayan sa ilaya ng buwak. At kung gusto mo man din magpa-relax lamang ng mga naisip-isip mo ay kahit magmotor ka lang din o magsasakyan ay anong ginhawa na bayan naman. Presko ang hangin, yung tunog pa ng ibon, na nakakawala talaga ng stress. At ayan, tamang takbong katorse lang man din kita. Ah, ah, ay ano nang umay ba yan naman, sos naman ay wala tayong magagawa. Sabi ko, tingnan natin para waring maulan. Ay, kita mo't naga dilim-dilim na. Aba, ay naghahati na ang asul sa kulay maitim-itim. Ay sabi ko, nako, delikado tayo nito. Ay sabi ko, wala tayong magagawa, diretso na. At ayan yung gaya na sabi ko kanina ay yan, ongoing na po ang pag-ayos ng mga kalsada din sa papuntang Hinapulan. Ay naman, nung ginhawa na nere. Basta't mag-iingat lang po tayo palagi kasi hindi natin alam yung mga possible mangyari. At ayan na nga nit, panay ang ahon ba naman natin. Talagang walang humpay na ahon at dire-diretso ito mga idolo. At ayan na, at inahon ko na ng inahon nga nit, talagang kahit hirap na hirap ay tuloy pa rin siyempre. Ayan. Pagkatapos man din na rin, ayun naman din, oh, ha? Ang pangiti-ngiti lang yan kahit pagod na. At ayun, pagkaliko man din natin din, may nakatanaw sa atin din ng mga bata. Oh.
Bike, bike!
Sa mga simpleng ganun lamang din ng mga bata, ano na yun, nakakatanggal ng pagod eh. Hindi ko baga alam at napadpad naman din kita di sa may mainhin. Ay, doon lang yun. Ay, malapit na kita sa ibabaw. At sa ay ko man din ay alaahunan na natin na ay rin na kita, malapit na talaga. At yan, may berde-berde naman at napakaangas, may kasama ng ulap. Ah, nung ganda ba naman talaga din eh. Ay, parini na kayo. Oh. Ayun, sa nakikita nyo, medyo kalbo ay doon man din yun sa Markaper. Abaw, ay malapit-lapit na. Pwede nang tirahin ni rin mga idol yun. At yan, tamang takbong gis na lang at iri na nga ni kita. Nandi na kita sa may bandang paibabaw na. At talagang habang natagal ay naganda ang view ba yan naman mga idolo. Ay ano pa naintay mo ay parini na ay subukin na dini, pero pag mapunta ka dini ay maaga-agahan mo. At talagang yung view dini napakaganda kapag umaga. Pag natsimpuhan nyo ay makikita nyo yung sea of clouds na inatawag dini sa Ilaya. Ah, ah, ay talagang mangingibabaw yung ulap din sa bundok. Anong sarap ba yan naman. Tas laban nagkakape-kape ka. Makikita mo yun, pagod ka pag bike tapos nagkakape-kape ka lang. Ah, ah. At iri na nga, hindi na kita sa bandang ibabaw, pero hindi pa ito yung tuktok ano. Ito lang yung napuntahan talaga na karaniwan ng mga tao. Iyan na, napakaganda talaga dito mga idolo.
So at nandito tayo ngayon sa Baliis. Yan. Napakaganda talaga dito at napaka-presko. Kaso parang maulan na at nagapatak-patak na. So ayun, bago tayo umalis ay mag-iiwan ulit tayo dito. Yan. So alams na sa mga nag-iensayo dyan ng Baliis ay good luck sa inyo at sana makita nyo ng maayos. At yun, magamit nyo din. Baka sabihin kasi nila na binabista ako ng binabista, part ako ng binabista. Dito naman tayo sa Ilayang Boac. Andito naman tayo. Kaya ayun, auto shoutout sa makakita at yun, huwag kalimutan picturean and isend dito sa video na to. At yun, syempre, huwag mo naman kalimutan i-share yung video na to, idol, ano. Okay, tara, lagyan na natin. At eto na nga mga idol, ayan. At yan, sa nakikita nyo, ito yung paligid, no. Ah, huwag mong kalimutan picturean na, idol. So ito na yung ilalagay natin, yan. Yan, maliit na halaga pero ayun. Sana makatulong sa ating mga kapwa siklista. At yun, ay dini ko lang ilalagay. Yan, dini ko lang ilalagay.
So ayan. Ayan, diyan ko nilagay ah. Walang nakakita. Walang ibang tao. Ako lang at yung bike. Tsaka yung motor. So ayan, diyan ko nilagay idol. Ayan. Good luck na lang and yun. Shoutout mo naman ako pag nakita mo, then picturean mo na din. Sure ako hindi naman tumababasa dyan or masisira. Ayan, sana may makuha. So ayun, ano. Ay kunin mo na habang hindi pa nakakuha ng iba. Ayan, dun lang. Ayan, may palatandaan naman yun, yun, yun. So dito yan sa Baliis, dito sa Ilayang Boac. At yun, mukhang uulan. Kaya ayan. At gusto ko lang magpasalamat din kay God sa mga blessings na binibigay niya sa akin. At ayun, through sa ganitong simpleng paraan, nakakapag-share ako kahit konti sa mga kapwa ko. And hindi naman tayo gaano makapag, ayun, share. At least sa konting bagay ba. At yun, blessed pa rin ako kasi sa araw-araw na binigay ng uh, God ay ayun, sa magandang kalagayan tayo and good health. At yun, blessed araw-araw. At yun ang mahalaga, na gumigising tayo sa araw-araw. Marami mang pagsubok ay okay lang. Basta mahalaga ay patuloy ang buhay. Basta't magtiwala lang tayo kay God and yun. At mauwi na tayo, ano? At sana may makakita. At ayun, ride safe sa ating lahat. Ay huwag mo naman kalimutang i-like, i-share at i-subscribe yung aking channel. Yung mga page ko din, huwag mo kalimutan i-follow. At yun, eh gusto mo magpa-shoutout, edi mag-comment ka lang. Yan.
At pagkatapos man din nun ay diretso agad kita pa uwi. So ayun, kaganina, may nakita kayo sa intro na tsinelas. Ay dito nagasimula yung kwento nun. Ay habang man din ako ay paahon, ay hindi ko naman napansin na, hindi ko akalain mapapansin ko yung kabingig ng tsinelas doon sa babang baba. Ngayon may nakita ko din na kabingig naman sa gitna ng kalsada doon sa bandang kalahati. Sabi ko ay parang kilala ko yung tsinelas na yon. Ay sabi ko ay halat, abuuhin ko tapos alagay ko lang doon sa isang lugar kung siya nga yung kaparis. Eh, hindi ko naman alam kung yun ang kaparis kaya nagbaka sakali lang ako. Kaya ibinaba ko yung tsinelas. At ayun, habang tayo nag-aalusong, ay natingnan-tingnan ko kung saan ko nga ni bandang uh, nakita. Ay pagkababa ko, sabi ko, naalala ko dun nga ni pala yun sa pag-ahon laang. Kaya dun sa bandang baba ay yan na, talagang ginliran ko na, talagang hinanap ko maigi. At sabi ko, nakita ko ay hanggang sa nadaanan ko na nga ni, yan na. Sabi ko ay awang kung ito yung nahanap ko, nakaparis. Ay syempre, atistingin muna natin kung siya nga na yung ating nahanap. At kung siya man yan, ay di Swerte. Ayan na, at paglagay ko nga ni, abay siya nga ni naman yung kapares ba yan naman. Abaw, ay pag inaswerte ka, sabi ko eh, magagamit pa ito, kaya dini ko alagay ay. Ay kung kanino man po ay oh, hala, kuhaan na lang dinit, dini ko nilagay sa baba. Pagkasalungan mo din eh, yan na yan, dyan na. Doon sa inagawa, doon sa nabakbak na kalsada pag ayan, nilagay ko dyan sa ibabaw. Sana may makakuha at makuha nung may-ari. At yun, hanggang dito lang yung video na ito mga idolo. Maraming salamat sa panonood at sa pag-share. At sana na makatulong tayo ulit sa susunod nating mga video. At ayun na nga, huwag kalimutan suportahan naman yung aking page tsaka yung aking YouTube channel mga idol. Maraming salamat sa pagsama. Ride safe sa ating lahat at kita-kits sa daan mga idolo. Yun, bye-bye!